Sige. Yan na, nag-exhibition na si Kokoy.
Sito ko taga Davao.
Ilan ba kayo magkakapatid?
300.
300.
Oh, shout out sa Cotabato family, Biharin family. Yung mga general dyan, mga binjor. Mga pinsan ko mga major, mga Sarinto.
General. Yun. Ayan. Buhay na buhay po yan. 2, 4, 6, 8, 10, 11. 11 piraso. Saglit lang, ayan po ang gamit niya. Yun.
Saan?
2, 4, 6, 8, 10, 11. 11 piraso. Saglit lang, ayan po ang gamit niya. Ata. Saka tutusukin yung ata. Ayan. Ganyan lang guys, kabilis manghuli ng bangkoy.
Oh.
Yun, dagat. Ganon kabilis manghuli ng bangkoy. <laughs> Shout out, shout out kay Boy. Isa pa, isa pa.
Ha? Mahuli muna tayo bago krusin to. Doon sa may timba. Ako dalam.
Yan, at pandusin na niya yan. Pandusin, bali, gaya papa ni Boy yan, pambuhay-buhay, baka makakadali ng bigo. Abang natin yung mahuli ni Bugart na bigo. Ayan, buhay na buhay po yan, bangkoy. Yan, ipinapain na niya, pambuhay-buhay.
Okay.
Yan, hirap na hirap pa oh. Bali, pandusin niya mga tropa. Ayan. Ay, patay na. Oh, ayos na ni Bugart. Abangan natin mga tropa. Mahuli ni Bugart, pambayad sa bali.
Pambayad sa bali! Big Ho! Ayan, may katropa. Ayan, panibago na naman. Panibago naman siya.
Ay, manipis.
Balik ko ba?
Ano hila-hila mo pain? Manipis, palan mo.
Ayan, palit na ata. Dinadali isa.
Saan?
Mga katropa.
Sinubukan nyo ano? Teknik ng pamimiwas mula sa Bataan.
Ah. Ayan. Nag-iba ang kulay oh.
Na ano na?
Kanina dilaw oh, ngayon nagbublo. Ayan oh. Mamaya puti na siya. Oh, ang bilis magbago ng kulay. Ayan ah. Puputi na. Ito, balikan natin itong huli ni ano. Galing Batang Malabon. Ayan, sibad na naman oh.
Teknik ng ano, Bataan.
Pinagbabawal na teknik. Sa Batangas ganyan din, Calatagan. Yung mga kasama ko sa Grade 5. Ata. Sila Lugs, ganyan ang ginagamit.
Tinamaan.
Hindi man. Yan, dalawang sablay na.
Gago, no?
Oh.
Yung pares pa yun, ha?
Ayan, gamit na mo kami. Ano man, si Puy. Ayan oh.
Has! Kain na lang to.
Mukbang. Mukbang ni Kokoy. Ayan oh. Sige. Ano, Ricardo?
Si Putil, lagi.
Ayan na. Tuloy pa rin ang pagsibad dito ng bangkoy. Pang 13 na po yan.
Yan na. Aba, medyo malaki-laki ito. Lalaban na eh. Matapang masyado, medyo matapang oh. Sa amin medyo malaki-laki ay. Ayan oh. Wow. Pang 13.
Yan, isuko mo.
Yan na, nag-exhibition na si Kokoy. Wow.
Wala na si Biarin. Tignan ko no.
Shout out mo yung mga...
Sito ko taga Davao.
Ilan ba kayo magkakapatid?
300.
300. 150 babae, 150 lalaki.
Lalaki.
<laughs>
Sa 300 views, sa views, 300 na.
300. Oh, wow. Sa isang video, 300 na kagad yung manonood.
300 din.
300.
O, sito sa Cotabato family, Biarin family. Yung mga general dyan, mga binjor.
<laughs>
Mga pinsan ko mga major, mga Sarinto.
General. Di ba meron ka rin tiyoy na judge?
Judge. Ito.
Kaya po.
Sito po, ito po, nangaskas po. Dahil sa malakas ang dagat.
Naghihirap na.
Para sa pamilya lang. Buwis buhay ito.
Yan, nandito naman tayo. Mas basa yung dalawa ni Bugart, oh.
Bye. Sana si
Wala, palpak oh.
Yan, sinibara na uli si Kukoy. Bali, pangalawa na yan. Sa sobrang pagmamahal niya sa bangkoy, halik ka na yan. Ayan na. Wow. Yun. Woo. Bangkoy. Yan po ang isda ngayon dito sa ano. Yun, wow. <laughs> Yan po isda ngayon dito sa West Philippine Sea. Ah, sa Pacific Ocean. Dito po kami sa Padong. Yun, oh. Mild lang yung mga pag ano, no. Oh. Nay, nakadali rin si Bogart. Woo, ayan na, pambayad sa bali. Ay, ganda ng ngiti, oh. Sabay pagkatapos.
Ay!
Ay! Ay! Ay! Nyaw, nyaw, nyaw. Maui ah, sabi ko. Ah, meron. Meron pala. Sabi ah.
Ito na eh.
Ayan, ayan na. Bangkoy, pambayad sa bahay. Tulingan.
Yan, naibang nahuli ni Bugart. May burbuto. Oh. Isang burbuto yan. Yan yung tulingang maliliit. Sa Maynila, yan, tulingan na yan. Pag sa Maynila, tulingan na.